Hello guys, ang daming mangga dito guys. Yes! Daming mangga dito guys sa dulo namin. Sa Block 10 and 15 guys. Ang daming bunga dito mangga guys. Dami pala bunga mangga mo te. Daming bunga mo. Ha? Hilaw pa to? Hindi pa pwede ibenta yan? Oh my gosh. Ito sa kabila. Oh my God. Guys, ang dami guys. Sa Tiwili guys. Namigay kami ng mantigas guys. My anxieties have an anxieties. <laughs> Ayan. Buhay Donya! Si Ate Sinyang. Na tayo. Bye-bye na. <laughs> Bye-bye na. Bye-bye. Oh, sa vlog ko. Bye-bye, Ate Sinyang. Bye-bye. Di ka makita, oh.
Thank you.
Thank you for watching. Bye-bye.